Humiling na ng dagdag na pondo ang Department of Social Welfare and Development sa Department of Budget and Management na gagamitin daw sa pamamahagi ng ayuda para sa mga naapektuhan ng sunod-sunod na kalamidad. Si Sheena Torno magbabalita.
Hindi pa rin daw tapos ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa pamamahagi ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng sunod-sunod na kalamidad. May ilang lugar pa rin kasi sa Camarines Sur sa Region five ang hanggang ngayon ay lubog pa rin sa tubig baha dahil sa ulan na hatid ng nagdaang Bagyong Kristine na pinalakas pa ng Bagyong Leon. Kabilang Bula, ilang bahagi ng Minalabac, Milaor, San Fernando, Gainza at Camaligan. Kaya papalo na raw ng higit one hundred sixty-six billion pesos na humanitarian assistance ang ipinaabot sa mga biktima ng kalamidad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero hindi pa rito natatapos ang problema ng ating bansa sa masamang panahon. Binabantayan na rin kasi ang posibleng epekto ng Bagyong Marce na maaari ring manalasa sa mga lugar na dinaanan ng Bagyong Kristine. Yun nga lang at nasa mahigit one hundred seven million pesos na lamang ang standby funds ng D S W D na tutugon sa pangangailangan sa mga naapektuhan ng kalamidad.
We have also requested for augmentation support already from the Department of Budget and Management, and uh, currently ay uh, under review na po ito.
Paliwanag ni D S W D spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, umabot na kasi sa fifty percent ng kanilang Quick Response Fund ang naggasta sa pamamagitan ng mga family food pack. Kaya hinihiling nilang madagdagan ang kanilang Q R F ng eight hundred seventy-five million pesos na makatutulong daw para sa kanilang paghahanda para sa mga hinaharap pa na mga kalamidad.
So, depende po, no, doon sa pangangailangan ng mga field offices, uh, y- uh, yung pong uh, itatagal noong standby funds. Dito naman po sa central office, of, we hope we could have the replenishment already, no, so that we could sustain uh, our uh, production.
Una na ring inamin ni Marcos Junior na ubos na ang pondo para sa Q R F ng gobyerno na itutulong sa mga kababayan dahil daw sa sunod-sunod na mga kalamidad. Pero sabi ng Department of Budget Management, mayroon pa raw seven billion pesos na contingency funds sa ilalim ng Office of the President. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito